Te, pabili, isang sachet nga ng shampoo tsaka isang sachet ng toyo. Bahagi na ng pang-araw-araw na pamumuhay ng karamihan sa mga Pilipino, lalo na ang mahihirap, ang mga tingi-tinging produkto na nabibili sa mga sari-sari store. Abot kaya kasi ang mga ito para sa mga arawanang kinikita o para sa mga pamilyang tinatawag na isang kahig isang tuka. Karaniwan sa mga ito ay mga sachet o pakete na gawa sa plastic at aluminum, mga material na mahirap i-recycle o hindi nabubulok.
Usually kaya sachet ang ginagamit ng mga Pilipino kasi convenient siya, medyo magaan sa bulsa, unlike sa malalaking pack na parang hindi na kaya sa ngayon sa hirap ng buhay.
Madalas ay isang gamitan lang ang mga tingi kaya karaniwang tinatapon na lang pagkatapos. Ang resulta, gabundok na plastic waste na malubha ang banta sa kalikasan at maging sa mga tao, lalo na ngayong lumalala ang climate change. Kita sa aerial shot na ito ang tambak ng basura sa Rizal na tinatayang kasing lawak ng nasa limang football fields. Base sa isang pag-aaral noong 2019, mahigit 163 milyong piraso ng sachet ang ginagamit ng mga Pilipino araw-araw. Karamihan dito ay itinatapon sa mga ilog na kalaunay napapadpad sa mga karagatan. Kaya naman Pilipinas ang tinaguriang planet's top polluter pagdating sa plastic waste ng mga karagatan base sa report ng Our World in Data Project noong 2022. Bagaman may mga batas nang umiiral upang tugunan ang problemang ito, hindi raw ito naipatutupad ng maayos. Wala ring umiiral na regulasyon sa bansa pagdating sa mga packaging, bagay na pinagtuunan ng pansin sa isang conference ng United Nations sa South Korea nitong nagdaang linggo. Nabuo ang isang global agreement upang limitahan ang paggamit ng mga single-use plastic. Isinasaalang-alang pa rin dito ang lagay ng mga low-income consumer na pangunahing gumagamit ng mga ito. Para sa Greenpeace Philippines, may mga alternatibong paraan upang malimitahan ang mga tingi habang natutulungan pa rin ang mga Pilipino na kulang ang panggastos.
We can bring in refill dispensers to sari-sari stores. And yung produkto ng mga ito is nagpo-provide sila ng options na hindi na nakasachet, pero equally cheap or equally affordable siya. You can go to your local sari-sari store that will provide products in refill dispensers.
Dati nang tinawag ng yumaong National Artist for Literature na si Nick Joaquin ang kultura ng tingi ng mga Pilipino bilang heritage of smallness. Dagdag niya, hindi uunlad ang Pilipinas kung hindi kakalas sa mga nakagawiang small scale na pag-iisip. Makialam ng may alam, sundan ang social media pages ng News5.